Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Bahagyang humina ang bagyong Jenny matapos magbago ng direksyon patungo ng Southern Taiwan. Sa pinakahuling weather bulletin ng PAGASA, namataan ng bagyo silangan, hilagang silangan ng Itbayat, Batanes, taglay ang lakas ng hangin na nasa one hundred fifty kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong nasa one hundred eighty-five kilometers per hour. Kumikilos ito ng pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na ten kilometers per hour. Nakataas pa rin ang signal number three sa Itbayat, Batanes habang signal number two ang umiiral sa ibang bahagi ng Batanes, gayon din sa Babuyan Islands. Signal number one naman sa ibang bahagi ng Babuyan Islands, mainland Cagayan, northern portion ng Apayao at northern portion ng Ilocos Norte. Inaasahang magla-landfall ang bagyo sa southern Taiwan at Huwebes ng gabi ay posibleng nasa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility o P A R. Malaking bahagi ng bansa, partikular sa Luzon, ang makararanas ng mga pag-ulan dahil pinalalakas ng bagyo ang habagat. Magiging epektibo na simula sa linggo, October eight, ang dagdag na piso sa minimum fare sa mga jeepney. Ito ang anunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B matapos aprubahan ang provisional fare hike. Nangangahulugan ito na ang kasalukuyang twelve pesos na minimum fare ay magiging thirteen pesos. Paglilinaw ni L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz the third na ang inaprubahan nila ay provisional fare increase o pansamantala lamang dahil sa pagtaas ng presyo ng petrolyo. Tiniyak din ni Guadiz na magpapatuloy naman ang pagdinig sa hirit na limang pisong taas pasahe ng ilang transport group. Pinaiimbestigahan na ng Department of Education o DepEd ang pagkasawi ng isang estudyante dahil umano sa sampal ng kanyang guro. Kinumpirma ng kagawaran ang insidente at nagpahayag ng kalungkutan sa sinapit ng bata. Ayon sa DepEd Schools Division Office ng Antipolo City, gumagawa na sila ng kaukulang aksyon sa kaso ng child abuse sa katorse anyos na mag-aaral ng Peñafrancia Elementary School sa Antipolo City. Bumuo na rin ng isang team ang DepEd Antipolo mula sa Registered Guidance Counselors, School Health Nutrition Unit Representatives, Youth Formation Development Coordinators upang gumawa ng kaukulang aksyon at magkaroon ng nararapat na intervention at debriefing sa mga bata at guro ukol sa child protection policy. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.